Ganda nga po mga kambagil, nandito ang si Bugardo Adventure sa ano, Palapad, Barangay Palapad, disk sa school, magbabakas, ito yung talong bakas. Yan, minag-request dito ang followers, taga Palapad. Yan, kaya dito ako ngayon, yung request mo, ito yung request mo, talong bakas, na malakasan. Yan. Check the place, yan, school, fitting shade, yan. Yeah. Yan tayo, yan. Yung school. Salamagi. Letter na blue. Or tennis ball. Yan. Kala ano. na. Dito ay babaka may ano, waiting shade. Yan. So, walang lalagay. Unang bakas. Yan. Unang bakas yan. Walang bakas. Okay, lalagay. May, yan, alam mo yung pusti na Yan. Yan to O. Oh. Ay, poste yan. sa bato. Yan. Yan. oh, yung mga uh, taga-barangay palapad. Sugod so, na kayo. Mga solid followers ko dito. Nandito na si Bordalos at Binchor. Yan. Tinupad na yung request mo. Sugod so, na. Yung ka-follow dito sa mga sa school. Sa solid followers dito. O, oh, yan na. Yan na. Panawarin mo na. Dalawa. O, oh, yan. Dalawa. Panawarin nyo. Hindi, pan panoorin niyo, nag ako. Wala pa ang load. Ayun lang. Ayun lang. Oh, nakapalo ka nga pero wala kang load. Hindi niyo mapanood yun, may load ka. Ayun lang. May bakas ako dito iniwan. Panoorin oh, niyo muna. Hanapin niyo na lang dyan, sige. Hindi namin sasabihin kung asan. Oo, kasi wala kayong load eh, nakapalo pala kayo. Oh, para mapanood niyo. <laughs> oo, oh, dapat nakapalo, tsaka dapat na para makita nyo. Wala pala kayong nakapalo ka pala, wala ka palang load. Paano yan? Yeah. Ayan, ayan, bilis niya, bilis niya. Oo, oo, napanood na niya. No. Wala diyan, wala diyan. Dito lang yan, banda. Wow. O ayan, ayan, ayan lang yan. Sige, isang mga bato. Buklatin niya yung bato. Sige. Sa so, pag may mga nakapalo kayo, papatod yan, video. Yan. Yay, nandiyan lang yun. O na, yun na o. Oh. Lumabas na. Dalong bakas yan, dalong bakas. O, oh, buklat mga bato. Ayun, nakakuha na isa. O yan, napakala mo. May isa pa, may isa pa, may isa pa. Oh, hello lah anak. Lah. Oh, sama lah anak. Oh, lah anak punya. Oh, Apa hal mo? Ah? Eh, oh, isa isa isa. Picture mana picture? Oh, isa tu pada dua. Oh. Oh, ya, yeah, dalong ano. Papalo din sa palapad. Dalong Hunters. Yan. Gana, gana. Oh. 200, oh, 200, oh, 200. Oh. Kunin mo yung sticker. Oh. Kunin mo yung sticker, Deng. <laughs> Yan. May mga nakapalo pala dun yung ano, mabibilis. Oh, picture muna. Uh. na, picture.